Lumitaw si Liao Hongli sa harapan mismo ni Seiichiro, isang matalim na ngiti ang nasa labi niya. "Tapos ka na," sabi niya ng may kumpiyansa. Pero may kakaibang naramdaman siya. Biglang nagbago ang ekspresyon ni Seiichiro. Ang takot sa mukha nito ay nawala. Sa halip, nagsimula itong ngumiti, mabagal sa simula, hanggang unti-unting naging mas malawak at hindi natural. Nanindig ang balahibo ni Liao Hongli. Agad niyang napagtanto na nalinlang siya. Bago pa man siya makakilos, hinawakan ni Seiichiro ang braso niya ng sobrang higpit. Gumamit si Liao Hongli ng tusong plano para makalapit kay Jinguji Seiichiro. Akala niya ay may upper hand siya at handa nang suntukin si Seiichiro sa ulo. Pero tila may mali kay Seiichiro. Bigla itong nag-iba. Hinawakan ni Seiichiro ang braso niya at nagsimulang maglabasan ang mga crack sa buong katawan nito. Mula sa mga crack, lumiwanag ng matinding puti na parang nawawala na ang anyo nitong tao. Pagkatapos, isang boses ang umalinggaw sa battlefield. Ang puting liwanag na bumalot kay Seiichiro ay naging nakakasilaw at isang napakalakas na pagsabog ang yumanig sa buong lugar. Narinig ang malakas na pagsabog kahit sa malalayong lugar. Sa loob ng command center, ang pagsabog ay nagbigay ng napakaliwanag na ilaw na halos wala nang makakita sa mga nangyayari. Pero na-detect ng kanilang kagamitan ng matinding enerhiya sa lugar, at lahat ng atensyon ay agad na napunta sa battlefield. Nang sa wakas ay humupa ang liwanag, lahat ay napanganga sa nakita. Nakahandusay ang katawan ni Liao Hongli sa lupa, duguan at halos hindi gumagalaw. Ang kanyang advanced combat uniform ay punit-punit na at wala nang nagawa para protektahan siya. Samantala, si Jinguji Seiichiro ay kalmado lang na nagyoyosi, parang walang nangyari. Biglang sumugod sina Kanemaru at Akamaru, ang higanting unggoy at ang tatlong ulong asong Shikigami, papunta kay Liao Hongli. Walang awa nilang sinugod at nilapa ang sugatang katawan nito. Napahinto ang mga tao sa command center sa nakita nilang kalupitan. Kahit sanay na sila sa karahasan ng digmaan, iba ang eksena ngayon. Ang makita si Liao Hongli, ang vice captain ng Celestial Team, na ganito kabrutal ang sinapit, ay hindi nila matanggap. Sa malabong tanawin, kalmado lang na sinindihan ni Jinguji Seiichiro ang kanyang sigarilyo. Mahina siyang bumulong, "Akala mo ba, basta na lang papasok sa gitna ng labanan ang isang onyoji?" Ang kalaban na hinarap ni Liao Hongli ay hindi ang tunay na Jinguji Seiichiro. Isa lang itong puppet, puno ng makapangyarihang pampasabog at mahika. Simulat sapul, isang patibong na ang lahat ng ito. Maingat na pinlano para bitagin si Liao Hongli at pilitin siyang umatake. Alam ni Seiichiro na hindi sasapat ang lakas ng kanyang mga Shikigami para talunin ang isang tulad ni Liao Hongli. "Salamat sa nagbigay ng impormasyon," mahina niyang sabi sa sarili. Alam niyang kung wala ang tulong na yon, ang harap-harapang makipaglaban kay Liao Hongli ay tiyak na ikakamatay niya. Sa command center. Tahimik ang buong silid.
Walang gustong magsalita habang kinakabahang sinusulyapan si Zhu Zheng, ang team leader. Walang ekspresyon ang mukha ni Zhu Zheng, pero baka sa kanyang mga mata ang matinding galit. Dalawang vice-captain na ng Celestial Team ang natalo. Isang pagkatalong hindi kapani-paniwala. Hindi pa nangyayari ang ganito simula nang maitatag ang Jiangnan Region. At ang Celestial Team ay hindi basta-bastang grupo. Sila ang pinakamataas ang ranggo, kilala sa walang mintis na pagganap sa mga misyon. Ngunit ngayon, tila gumuho ang lahat. Tahimik lang si Zhu Zheng, hindi mabasa ang ekspresyon. Pero ang hangin sa paligid niya ay ramdam na mabigat, parang paparating na bagyo. Kung wala lang ibang tao sa paligid, malamang sumabog na siya sa galit. Sa seryosong tono, sinabi ni Tuyunli, ang tanging pag-asa natin ngayon ay si Deng Shentong. Kung magtagumpay siya, maaari pa nating maipanalo ang labang ito. Pero kung mabigo si Deng Shentong, ang resulta ay hindi kakayanin ng Jiangnan Region. Ang pagkatalo ay hindi lang nangangahulugang palpak ang misyon, magdudulot din ito ng matinding epekto sa reputasyon ng rehiyon. Kakalat ang balita at mawawala ang respeto ng iba sa Jiangnan Region. Samantala, tahimik na inayos ni Son Luxuan, ang bantay ni Zhu Zheng, ang kanyang salamin habang pinapanood ang footage mula sa surveillance cameras. May hindi maipaliwanag na pagdududa sa kanyang isip. Tiningnan niya si Zhu Zheng, saka ang mga senior leaders mula sa Blizzard City, Tuyunli, Langxin City, at Baili Changqing. Saglit na nanatili ang tingin niya kay Baili Changqing bago siya tumingin sa iba. Hindi pa oras para sabihin ang kanyang hinala. Hindi pa tapos ang laban, at umaasa pa silang magtagumpay si Deng Shentong. Pero may hindi tama ang pakiramdam niya tungkol sa ibang labanan. Parang may mali. Nagpasya ang team na isuko ang ibang battlefield at ilaan ang lahat ng pag-asa kay Deng Shentong. Samantala, si Jiang Yi, na hindi halos napapansin, ay palapit na sa Western Front. Sa makapal na hamog, muling lumitaw si Jinguji Seiichiro. Si Kamiya Iichi at Akutsu Shinichiro ay nasa masamang kondisyon, halos hindi na makagalaw. Malubha ang pinsala ng kanilang mga internal organs mula sa mga naunang atake ni Liao Hongli. Kung hindi dahil sa kanilang enhanced na katawan at superhuman vitality, baka patay na sila ngayon. Lumapit si Jinguji Seiichiro, naglabas ng mga healing injections, at binigyan ang dalawa. Ang lungkot niyo naman tingnan, sabi ni Seiichiro nang may buntong hininga. Pinunasan ni Kamiya Iichi ang dugo sa kanyang bibig at sumimangot. Pinagtatawanan mo ba kami? Hindi naman, sagot ni Seiichiro ng kalmado. Iniisip ko lang kung gaano kahirap kalabanin ang Jiangnan Region kung wala tayong kaunting tulong mula sa labas. Ngunit napailing na lang si Akutsu Shinichiro. Kahit gaano sila kalakas, natalo pa rin sila sa atin. Tinitigan siya ni Seiichiro ng matalim. Huwag mong kalimutan, hindi lang ang Celestial Team ang mayroon sa Jiangnan Region. Kung ibang grupo ang kaharapin natin sa susunod, baka hindi na ito kasing dali. Napailing si Akutsu. Pero sa ngayon, panalo tayo, di ba?
Malaking tagumpay ito. Itinaas niya ang ulo at nagdagdag, tama ang hula ni Miss Takeuchi. Sinabi niya na maganda ang araw ko ngayon. Kahit nasugatan ako, nakaligtas naman ako. Bago pa niya matapos ang sinasabi, biglang sumigaw si Kamiya Ichi, mag-ingat. Naningkit ang mga mata ni Seiichiro habang mabilis niyang tinawag ang kanyang Shikigami para protektahan siya. Nararamdaman din ni Akutsu ang paparating na panganib, pero dahil sa tindi ng kanyang sugat, hindi siya makagalaw. Kahit alam niyang may paparating, wala siyang magawa para umiwas. Isang pilak na bala ang tumama sa noo ni Akutsu, tumagos, at lumabas sa likod ng kanyang ulo. Patay na si Akutsu Shinichiro ng Eclipse Team. Napasigaw si Kamiya Ichi, ukininam. Patibong ito, gumulong siya sa lupa, pilit na iniiwasan ang panganib. Pero walang silbi. Kahit sumubsob siya, isa pang pilak na bala ang tumama sa kanyang ulo. Dumiretso ito sa kanyang bungo. Hindi ito karaniwang bala, isang kapangyarihan mula sa espasyo ang nasa likod nito, na tinatawag na precision shooting. Para kay Jiang Yi, imposibleng magmintis siya ng target. Kahit nakapikit siya, tiyak na tatama ito ng perpekto. At sa pagkakataong ito, ang target niya ay dalawang sugatan na miyembro ng Eclipse Team. Tiyak ang tagumpay. Bago pa man makarating si Jiang Yi sa Western Front, patay na si Liao Hongli sa kamay ni Jinguji Seiichiro. Mabilis na napansin ni Jiang Yi ang dalawang sugatang miyembro ng Eclipse Team na nakahandusay sa battlefield. Hindi niya sinayang ang pagkakataon. Pinaputok niya agad ang kanyang armas at tinapos ang dalawa. Hindi kayang pigilan ni Seiichiro ang mga bala ni Jiang Yi. Wala siyang nagawa kundi panoorin ang pagkamatay ng kanyang dalawang kasama. Nang maunawaan ang panganib, hindi nag-aksaya ng oras si Seiichiro. Inutusan niya ang kanyang Shikigami na protektahan siya habang tumatakas siya papasok sa makapal na hamog. Maya-maya pa, kalmadong naglakad si Jiang Yi, lubos na armado. Aktibo ang kanyang kakayahang dimensional shield, at hawak niya ang dalawang white all weapons habang maingat na iniskan ang paligid gamit ang matalas niyang mga mata. Makapal ang hamog, pero bilang isang space mutant, nararamdaman ni Jiang Yi ang pinakamaliit na galaw sa hangin. Sa loob ng 500 metrong radius, kahit ang paghinga ng isang buhay na nilalang ay hindi makakalampas sa kanya. Hindi nagtagal, may naramdaman siyang gumagalaw sa hamog. Biglang lumabas ang isang malaking higanting unggoy at isang tatlong ulong aso, sabay-sabay na sumugod kay Jiang Yi mula sa magkabilang panig. Nakatayo lang si Jiang Yi, kalmado niyang pinagmamasdan ang galaw ng dalawa. Umungol ng malakas si Kanemaru, ang higanting unggoy, at itinaas ang napakalaking kamao nito pababa kay Jiang Yi. Sabay din sumugod si Akamaru, ang tatlong ulong aso, pero bago pa bumagsak ang kamao ng unggoy, nawala ang buong katawan nito. Parang nilamon ng alternate space ni Jiang Yi, walang iniwang bakas. Ang tatlong ulong aso naman ay sumugod din, pero ang higanteng katawan nito ay nawala rin, parang nalaglag sa isang bitag.
Sa likod ng hamog, nagmamasid lang si Jinguji Seiichiro habang tumutulo ang pawis sa kanyang noo. Hindi niya kilala si Jiang Yi o kung ano ang eksaktong kakayahan nito, pero malinaw na ang abilidad ng kanyang kalaban ay direktang panlaban sa kanyang mga Shikigami. Naramdaman ni Seiichiro na nasa malaking gulo siya. Matapos mapatay ang kanyang mga Shikigami, inilipat ni Jiang Yi ang atensyon kay Seiichiro. Ang distansya nila ay humigit kumulang 400 metro, eksaktong saklaw para sa susunod na tira ni Jiang Yi. Isang maliwanag at distorted na puting liwanag ang nabuo sa kanang mata ni Jiang Yi. Parang nagkakabaluktot ang hangin sa paligid habang nag-ipon siya ng malakas na enerhiya mula sa espasyo. Sa sandaling iyon, naramdaman ni Seiichiro ang matinding takot. Alam niyang malubha at nasa peligro ang kanyang buhay. Dahil likas na maingat, gumawa si Seiichiro ng desisyon sa loob ng isang iglap. Walang pag-aatubili, tumakbo siya. Peste! Hindi ordinaryong tao ang kalaban na ito. Kapag nagtagal pa ako dito, tiyak na mamamatay ako. Kailangan kong maghanap ng iba para pag-usapan ang plano. Nagulat si Jiang Yi. Hindi niya inasahang tatakas si Seiichiro ng ganoon kabilis at determinadong kumaripas ng takbo. Tumagal ng halos isang segundo bago lubos na ma-charge ni Jiang Yi ang kanyang kapangyarihan, pero sa loob ng panahong iyon, nakalayo na ang maingat na kalaban tulad ni Seiichiro. Hanggang dito na muna magtatapos ang ating kwento para sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi niyo ma-miss ang mga updates. Babalik ako bukas para sa isa pang kapanapanabik na episode. Hanggang sa muli, ingat kayo at tandaan, ang lahat ng problema ay may solusyon, at huwag mo nang paabutin pa sa Raffy Tulfo in Action.